O anong naisipan mo anak? Bakit gusto mo na magpagupit?
Kasi
Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero po. At ngayong araw, finally, magpapagupit na si Angelo. <laughs> Nak! Pagupit ka na? Ha?
siyempre,
Pagpagupit ka na ngayon?
umiinit na eh.
Wow, finally, magpapagupit na yung aking bunso.
After 7 months.
<laughs> Haba ng buhok. Patay mo muna yung ilaw dun. Malaki tayong binabayaran ng kuryente. So mga kaberks, pupunta tayo ngayon sa barbershop at papagupitan natin si Angelo. Tara, samahan nyo kami. Kaberks, finally magpapagupit na si Angelo. Kaya ibablog natin. Sabi nyo, pag nagpagupit na si Angelo, paki-vlog mo naman para makita namin ginugupitan siya. <laughs> Kaya yun ang gagawin natin, ibablog natin yung paggupit kay Angelo. Nak, gusto mong water? Anong gusto mo? Zero Coke.
Kasi ang palamig natin yun.
Pili na dyan. Nag-i-stock kasi ako ng mga drinks. Kasi nga, ayoko na bibili pa tayo ng drinks. Eh, mahal-mahal ng drinks pagka bumili ka sa mga store ng tingi-tingi. Eh dito, magkano yung 24 bottles ng water?
$3.
Di ba? Pagka sa store, ang isa $3, $2. Pagka lalabas kami nila mami, si mami kasi pag day off niya, kailangan lumalabas kami. Gusto nun, naglalakad-lakad kami. So, yun. Hawakan mo nga ito, anak. O, anong naisipan mo, anak? Bakit gusto mo na magpagupit?
Kasi summer na, nagpapawis na tayo, lumalagkit na yung buhok natin. <laughs> Ayoko na ng ganun.
<laughs> Tama naman na magpagupit ka na para bumata ka naman kasi sabi nila nagmumukha ka daw tatay na kita eh. <laughs> So tara, punta ngayon tayo sa... Saan mo gusto magpagupit?
Doon tayo sa favorite ko.
Sa favorite mo.
Mm.
Ah, meron kasi siyang favorite na...
Kasi kung sa Pilipinas, mayroon akong favorite na barbero. Dito rin sa Canada meron.
Ah, favorite mo na pala ngayon yung ano. Ano nga yon?
Si Sir jc rozz
jc rozz Barbershop Hair Studio.
Hair Studio.
Yun ang gusto niya laging pinupuntahan. Lagi siyang doon nagpapagupit. So doon tayo pupunta. Tara, samahan niyo kami mga kaberks. So mga kaberks, ito na yung before. Titigan nyo na kung ano itsura ni Angelo ng before. <laughs> Haba na kasi ng buhok eh, oh. Kanya naman. Kulang na lang, ibon na lang, mangingitlog na. <laughs> <laughs> So tara, dito tayo.
Bukas yung
Nako, dami pala na. So ayan na kaberks. Matatanggal na yung pugad ng mga ibon. <laughs> Matatanggal. <laughs> Ang pagbabago ni Angelo. <laughs> Musta sir? Anong balita?
Ayos naman.
Ayos naman. <laughs> Parang ikaw na yung official na tagagupit ni Angelo eh no? <laughs> Hindi pa yan nagpagupit mula nung ginupitan mo.
Oo nga eh.
Oh, tignan mo.
Haba na. Ano din gupit?
Kung natatandaan nyo pa.
Sa may plaza, no?
So balik na yung alindog ni Angelo. <laughs> Nagpagupit na siya mga kaberks, finally. Eh dito sa JC Rozz, lilipat na nga pala sila ng location. Sa may Shaughnessy na daw sila lilipat. So sana nakasuporta pa rin tayo sa kanila paglipat nila doon. At mababait din kasi itong mga kasamahan natin mga Pilipino dito. So dito yun sa Calgary, if ever na gusto yung magpagupit mga kaberks. Saka gamay na gamay na ni Angelo yung kamay nung nagugupit dito kasi magaan nga yung kanyang mga kamay. Kaya sabi ni Angelo gusto niya na dito lagi nagpapagupit. At syempre support din tayo sa mga Filipino na mga kababayan natin dito. Kaberks, gusto niyo na ba makita kung anong itsura ni Angelo? Bagong gupit na. Ayan na siya. Bagong gupit na. Bagong gupit ka na, nak? Ay, sa wakas, nagbuka na rin siyang anak ko ngayon. Hindi na ikaw ang tatay ko. Ako na ulit. Finally. <laughs> Ayos, ganda ng gupit oh. Ayun na, Kaberks. Kita nyo na, bagong gupit na si Angelo. Finally, nagpagupit na rin siya. Ano anak, okay na? Pogi na ulit?
Magaan na sa pakiramdam.
Magaan sa pakiramdam? Eh ikaw, pinatagal mo pa eh. Pinahaba mo pa yung buhok mo eh. Oh, nako. Na pumogi na ulit. Pwede na. Bumata ka na ulit, no?
Pwede na.
Ayos. O sige na, paalam na tayo sa mga kaberks natin.
Ayan mga kaberks, paalam na kami.
Paalam na po kami, ang inyong
Kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks.
Kaberks, Chris Kusinero.
At Angelo.
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood, pagsuporto at pagmamahal sa aming mag-ama. Thank you very much po. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero.